Sa isang liblib na bahagi ng Timog Pasipiko, mahigit pitong daan at animnapu kilometro timog silangan ng New Zealand, matatagpuan ang isang grupo ng mga isla na tinatawag na Antipodes Islands. Halos walang tao ang nakakadalaw dito. Isang lugar na palaging binabagyo, may matatarik na bangin, at kakilakilabot ang panahon. Para sa karamihan, isa itong piraso ng lupa na iniiwasan, pero para sa mundo ng kalikasan, isa itong huling kanlungan. Sa loob ng milyong-milyong taon, nakahiwalay ang mga islang ito mula sa mainland. Ang mga hayop at halaman dito ay hindi nakaranas ng paningila mula sa ibang nilalang. Ang mga ibon ay gumagawa ng pugad sa lupa, ang mga insekto ay gumagapang sa ilalim ng mga bato ng walang banta. Walang ahas, walang pusa, walang aso. Isang paraiso ng mga nilalang na umunlad sa katahimikan. Bago tayo magsimula, mag-like at mag-subscribe eh, dahil may mga bagay dito na kailangan mong malaman bago ang sinuman. Pero sa katahimikang iyon, may dumating. Hindi tiyak kung kailan eksaktong nagsimula. Maaaring isang lumubog na barko noong ika-negatibo labinsyam na siglo. O baka dinala mismo ng mga tao, mga bangkero, mga mangingisda, o mga adventurer na hindi namalayan ang pinakawalan nila. Subalit tiyak ang isa, ang pagdating ng mga daga, Rattus norvegicus, o kilala sa tawag na brown rat, ang nagsimula ng isang mabagal ngunit mapaminsalang sakuna. Sa umpisa, ilan lang sila. Pero sa isang lugar na walang kalaban, may napakaraming pagkain, at hindi sanay ang mga hayop sa depensa, kumalat sila ng mabilis. Wala silang predator, at kahit ang mga ibon ay hindi marunong magtago. Ang mga itlog, mga insekto, mga butil, lahat ay nasa mesa para sa kanila. Sa unang dekada ng dalawang libo, tinatayang mahigit dalawang daan libo na daga ang naninirahan sa mga Antipodes Islands. Para sa sukat ng isla, mga limang libo akres lamang, ibig sabihin ay halos apatnapu daga kada akre. Para sa isang ekosistemang dati balanse at tahimik, ito ay ganap na pananakop. Ngunit ang pinakanakababahala ay hindi lang ang bilang nila. Ito ay ang epekto nila, ang katahimikan. Ang dating ingay ng mga ibon na nagsisigawan, ang ingay ng mga kuliglig, ang pagbubungguan ng mga insektong lumilipad, lahat ay nawala. Isang katahimikan ang bumalot sa isla. Ngunit hindi ito kapayapaan, ito ay kamatayan. Unti-unting nawala ang mga nilalang. Ang mga pugad ay walang laman. Ang lupa ay walang gumagalaw. Ang isla ay buhay pa sa itsura, ngunit patay sa loob. Isa sa mga pinakanaapektuhan ay ang Antipodes parakeet, isang uri ng loro na endemic lamang sa islang ito. Ang ibong ito ay bihira nang ang lumipad, sa lupa pa gumagawa ng pugad. Sa harap ng mga daga, wala itong laban. Nawala rin ang ilang natatanging insekto tulad ng Antipodean weevil, isang matandang species ng salagubang. At ang mga petrel at albatros na ginagawang nursery ang isla tuwing panahon ng pagpaparami, naubos ang mga itlog at inakay.
Naitala ang pagkalipol ng ilang species. Pero mas malala pa, may mga nilalang na tuluyang nawala bago pa man sila mapangalanan. At habang dumaraan ang mga taon, lalo pang lumalala ang sitwasyon. Isang digmaan ang nagaganap, ngunit walang tunog, isang patagong pagguho. Ngunit hindi dito nagtatapos ang problema. Ang mga daga ay hindi lang basta naninirahan. Unti-unti silang nagbago. Sa kanilang pag-usbong sa isang natatanging kapaligiran, ang mga siyentipiko ay nakakita ng senyales ng microevolution. Ang mga daga ay naging mas agresibo, mas malalaki ang pangil, mas tuso sa paghahanap ng pagkain. At ngayon, sila ay hindi na lamang peste, sila ay naging pangunahing banta sa buong ecosystem. Ayon sa mga ekolohista, kung hindi kikilos agad, maaaring maganap ang tinatawag nilang ecological cascade, isang tuloy-tuloy na pagbagsak ng mga ugnayan sa kalikasan. Kapag nawala ang mga ibon, maaapektuhan ang paglaganap ng buto. Kapag nawala ang mga insekto, wala nang pagkain ang ilang ibon. At kapag nawasak ang lupa, maaapektuhan pati ang mga halaman. Isang domino effect na magwawakas sa ekolohikal na kamatayan ng isla. Ipinakita ng mga modelo at simulation, kung wala kang gagawin sa loob ng isa sero taon, hindi na kayang ibalik pa ang dating kalagayan. Mula sa tahimik na pagguho, magiging isang ganap na ecological collapse. At ito ang kinakatakutan ng mga tagapangalaga ng kalikasan. Isang isla na milyon-milyong taon nang nananahimik at buo, maaaring tuluyang mawala sa loob lamang ng ilang dekada, at ang may kagagawan ay isang nilalang na mas maliit pa sa hinlalaki ng tao. Kaya't dumating ang tanong na hindi maiiwasan. Papanoodin ba nating mamatay ang isla? O kikilos tayo bago tuluyang mahuli ang lahat? Ang tahimik na pagkawasak ng Antipodes Islands ay hindi isang kwentong kathang-isip, ito'y isang napipintong katotohanan. Isang isla na milyon-milyong taon nang nananahimik, nilalapa sa loob lamang ng ilang dekada ng isang nilalang na hindi mo akalain na magiging salarin, ang daga. Sa harap ng tiyak na pagkawala ng isang natatanging ekosistema, napilitang magdesisyon ang gobyerno ng New Zealand. Noong dalawang libo at labindalawa, inilunsad ng Department of Conservation, Kagawaran ng Pangangalaga sa Kalikasan, ang proyektong pinangalanang Million Dollar Mouse, isang ambisyosong hakbang para iligtas ang antipodes sa tuluyang pagkalipol. Ang proyekto ay sinimulan sa tulong ng Royal New Zealand Navy, katuwang ang mga internasyonal na D N I tulad ng BirdLife International at Island Conservation. Umabot ang kabuang pondo sa tinatayang N Z U S dollars tatlo punto siyam milyon, katumbas ng humigit kumulang I F S A dalawa punto pito milyon noon. Hindi ito simpleng pest control. Ang layunin, kumpletong pagbura ng lahat ng daga sa isla. Isang operasyon na walang lugar para sa pagkakamali. Zero tolerance, kung may isa mang daga na makaligtas, babalik muli ang populasyon sa loob lamang ng ilang buwan. Upang maisagawa ito, ginamit ang isang makapangyarihang lason na kilala sa pangalang Brodifacoum.
Isa itong antikoagulant o lason na nagpapahinto sa pagdugo ng dugo, hindi agad kumikilos, ngunit tiyak at nakamamatay. Ang Brodifacoum ay isinasama sa mga pellet na gawa sa cereal, nilikha ng kumpanyang Navarrac, na may espesyal na formula para maakit ang daga ngunit iwasan ang iba pang hayop. Subalit ang pinakamalaking hamon ay hindi ang paggawa ng lason. Ang tunay na laban ay kung paano ito maihahatid sa bawat sulok ng isang liblib, mahangin at mapanganib na isla. Tanging isang paraan ang posible mula sa himpapawid. Ginamit ng operasyon ang E three fifty Curewell, isang uri ng magaan, ngunit matibay na helikopterong gawa sa Pransya, kilala sa kakayahang lumipad sa mababang altitude kahit sa masungit na panahon. Sa tulong ng I S na may mataas na resolusyon, isinaayos ang ruta ng bawat biyahe, eksaktong altitude, bilis, at direksyon upang matiyak na walang puwang na hindi mababagsakan ng lason. Ang buong isla ay may lawak na dalawang libo isang daan ektarya, mahigit dalawampu't isa milyong metro kwadrado ng lambak, bangin, at batuhan. Sa mga lugar na ito, dapat matiyak na bawat pulgada ay may naiwang lason. Walang puwang para sa pagkukulang. Noong Hunyo ng dalawang libo at labing-anim na, sinimulan ang unang yugto ng operasyon. Taglamig sa Antipodes, ang pinakamainam na panahon para sa pagkalat ng lason, dahil kakaunti ang ibong nangingitlog, mas madalas ang kagutuman sa mga daga, at mas mababa ang panganib sa mga species na nais protektahan. Ang mga helikoptero ay sumugod sa kalangitan, kahit pa may banta ng ulan, hamog, at biglaang ihip ng hangin na umaabot ng isang daan kilometro bawat oras. Mula sa kanilang mga cargo bin, ibinagsak nila ang libo-libong kilong berdeng pellet sa buong isla. May kabuang animnapu't lima toneladang lason ang ibinaba, isang makasaysayang unang hakbang. Ngunit, gaya ng kalikasan, hindi lahat ay sakto sa plano. Makalipas ang unang bugso ng operasyon, dumating ang bagyo. Isang biglaang buhos ng ulan at malakas na hangin mula sa Antarctica ang sumira sa schedule. Napilitan silang ihinto ang operasyon. Habang lumilipas ang mga araw, lumalaki ang pangambang baka matutong iwasan ng mga daga ang mga pellet, o kaya'y magkaroon ng panibagong pugad sa mga lugar na hindi naabot ng helikoptero. Pagpasok ng Hulyo dalawang libo at labing-anim na, muling sinimulan ang ikalawang yugto ng pagkalat ng lason. Nagbalik sa ere ang mga piloto, muling nilipad ang eksaktong ruta sa ilalim ng mas masahol na panahon. Sa ilang sandali, lumipad sila ng walang nakikitang visual, umaasa lamang sa instrumentong digital. Sa ika-negatibo labintatlo ng Hulyo, natapos ang huling biyahe. animnapu't lima tonelada ng lason, kumalat na sa buong Antipodes. Pagkatapos nito, katahimikan. Tumigil ang mga helikoptero. Tumigil ang paghulog. At tumigil ang galaw ng tao sa isla. Dahil hindi agad kumikilos ang Brodifacoum, walang kasiguruhan kung gaano karaming daga ang napatay.
Maaaring libo-libo. Maaaring kulang pa. Ang lason ay maaari lamang gumana kung kinain. Kaya't para sa mga siyentipiko, wala pa ring kasiguraduhan. Sumunod na pitumpu't lima araw, nanatili sa isla ang isang maliit na pangkat, labintatlo katao, na araw-araw nag-inspeksyon ng mga bangin, damuhan, kuweba, at putikan. Naghahanap ng patay na daga, kinagat na pelet, bakas ng paa, o dumi. May nakita silang libo-libong bangkay. Ang ilan ay natuyong balangkas sa ilalim ng bato. Ang iba ay tila basta na lang humandusay sa mga damo. Pero ang tanong ay hindi kung sino ang namatay, kundi mayroon pa bang natira? Pagkatapos ng halos tatlong buwan, iniwan nila ang isla. At doon nagsimula ang pinakamatagal at pinakanakakapagod na paghihintay. Labingwalong buwan. Isinara ang isla. Walang papasok. Walang lalabas. Hindi ito pag-abandona. Ito ay estratehiya. Kung may natirang buhay na daga, tiyak na magpapakita ito sa pagkain, sa damuhan, sa kahit anong kilusan. At kapag lumitaw ito, saka lang maaaring ibalik ang mga tauhan. Noong Marso dalawang libo at labing walo, bumalik ang mga eksperto. Kasama nila ang mga espesyal na nilalang, tatlong asong sanay sa paghahanap ng daga, sina Will, Ahu, at Ink. Mga asong may kakayahang makaamoy ng dumi, ihi, balahibo, pugad, at kahit pheromone na hindi na kayang makita ng tao. Isang buwan nilang nilibot ang isla. Mula sa matatarik na bangin hanggang sa mga mabababang lambak. Walang iniwang butas, walang hindi inamoy. Ang resulta? Walang bakas ng daga. Walang kahit ano. Walang paa sa buhangin. Walang kinagat na pellet. Walang amoy. Ang mga detection cards ay nanatiling malinis. Ang mga trap ay walang galaw. At sa ika-negatibo dalawampu ng Marso, opisyal na inihayag ng Department of Conservation. Ang Antipodes Islands ay malaya na sa daga. Isang daang taon ng pananakop. Tapos na. Kasunod ng deklarasyong iyon, muling bumalik ang buhay. Ang Antipodes Parakeet, na dati halos wala na, ay dumami ng apat na beses sa loob lamang ng dalawang taon. Muli silang namugad sa mabababang lugar, isang senyales ng kumpiyansa at seguridad. Ang mga kulisap na inakalay na wala, unti-unting muling lumitaw. Ang mga halaman na dati hindi lumalaki ay nagsimulang bumalik sa mga lambak. Ang damuhan ay lumago, ang lupa ay bumigat, at ang mga ugat ay muling kumapit sa lupa. Ngunit sa kabila ng tagumpay, lumitaw din ang nakalulungkot na katotohanan. Ayon sa pagsusuri ng I N E sa lupa, ilang species ay tuluyan nang nawala bago pa man maisagawa ang misyon. Walang larawan. Walang pangalan. Tanging bakas ng genetic material sa lupa ang naiwan. Isang paalala, minsan, kahit sa ating pagkilos, huli na tayo. Gayunpaman, ang proyekto ay nanatiling isang milestone sa konserbasyon, hindi lang sa New Zealand, kundi sa buong mundo.
Ipinakita nito na kung may determinasyon, teknolohiya, at kooperasyon, kayang iligtas ang kalikasan. Ngunit kailangan itong gawin bago pa maging huli ang lahat. Ang Antipodes ay patunay. Minsan, ang pinaka-epektibong paraan upang maprotektahan ang kalikasan ay ang matapang na pakialaman nito para sa tama. Kung naabot mo na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe dahil ang mga balitang tulad nito, ikaw ay dapat ang unang nakaalam.